Guys, what's up? Uh, good morning. Uh, ang oras natin ay alas diyes ng umaga. Ay galing tayo ng Hermosa, Bataan. Uh, stop over muna tayo sa dito sa may libay ng Florida Blanca. Ayan guys. Ayan guys, ito yung libay ng Florida Blanca. Ayan oh. Yung pinakadulo niyan guys. Ayun doon, yung may kutsing tumigil nga kulay puti. C R yan dyan, aircon, aircon niya nga C R. Tapos itong dalawang isang D forty tapos yung tanker, yan, nag-stop over ito. Nauna sa akin to. Tsaka ito yung truck ko. Ayan. Ah, nagsaing muna yung helper ko doon sa nag, diyan sa gilid. Ah, di ko lang mapakita sa inyo. Mamaya pakita ko lang sa inyo mamaya pag ah, kami kumain na. Ah, guys, ito po yung E C T X. Ayan oh, ayan oh. Ayan, yung tumatakbo papuntang Subic yun. Tapos yung dito naman, ah, puntang Clark, ah, ah, ano, Baguio, papunta ron. Ayan, Tarlac. Ayan guys. Ayan guys, kain tayo. Ulam ko ay itlog na may, ah, tawag dito, itlog na may kamatis at may hinaluan ko ng ano, ah, sibuyas Bombay. Mainit. Hmm. Ah, nandito tayo sa ano, ah, libay ng Florida Blanca. Ah, stop over, stop over muna tayo saglit kasi kakain. Maya tatakbo naman to ng Mabalacat, Pampanga. Ayun ang punta ko. Ah, galing ako ng Hermosa, Hermosa, Bataan. Ah, tapos doon ko ma-make up sa Mabalacat, Pampanga. Tapos mamayang gabi, ah, uwi naman ako sa Parañaque. Doon ang warehouse namin sa Parañaque. Ayan. Ito talaga yung buhay driver. Mm. Ah, nagluto na ako kanina guys, pero hindi ko lang pinakita sa video.
Ay, shout out sa mga followers ko, uh, viewers. Yan. Magandang umaga sa inyong lahat. Ah, sana ma-monetize na tayo sa ating pangarap. Makatikim na tayo ng pera ni Meta.